Good afternoon everybody and welcome back na naman po sa ating channel. Andito na naman po, Expat Update at na uh, eto, uh, may uh, ipapakita tayong video tungkol dito sa isang magiting nating dating sundalo na nagpahayag ng kanyang mga saloobin at testamento diyan sa may sa may hearing kahapon, bagong witness kumbaga. Ngayon, hindi na raw siya hihingi ng witness protection program ayon sa kanya dahil kaya na niya ang sarili. Saludo sa iyo, sir, sa inyong uh, katapangan na nawa ay yung iba ay sumunod sa inyo sa pagsiwalat uh, ng mga nangyayari sa ating bansa kung saan buong Pilipinas po ang uh, talagang apektado. Hindi lang po buong Pilipinas, kasama po tayo dito sa labas ng bansa dahil isa din po tayo sa mga, siyempre, O F W, remittances, may mga konting ambag din po tayo sa sa ating bansa. Magam- maliit lang, pero pag pinagsama-sama mo yan, malaki yan. <laughs> Di ba? Minsan naalala ko nga noon nung buwan, may naka-diskusyon tayong ganyan eh. Sabi niya, eh, minamaliit lang yung mga O F W na ganito eh. Samantalang sila daw sa mga mayayamang bansa eh, sila ang nakakapagbigay ng malalaking mga taxes at nagpapasok ng mga dolyares sa Pilipinas. Sana po huwag maliitin, kahit na maliliit lang po yung sahod namin is may mga naiaambag pa rin. So sige, tuloy po. Ito yung ating Master Sergeant uh, Orly Guteza ng Philippine Marines. Yan. So pasok.
Pangilinan. Go ahead, uh, Senator De La Rosa.
Ba- bago magkakalimutan, Mister Chair, uh, I'm just uh, concerned about the safety and security of this new uh, witness uh, at si Orly, Master Sergeant Orly Guteza. Matanong ko lang si Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Meron ka. May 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 permit to carry yan.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Ye- Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines.
Yun. Yan ang sinasabi
Yan ang Marines.
Oo nga, paano yung paano yung ah, meron kami ritong motion sana na koberan ka ng ah, protective custody ng Senate.
natin.
Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yon?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao, Your Honor.
Hua! Marines!
Talagang, talagang kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Marines!
Yes, Your Honor.
Yan.
O sige.
At may mga tropa naman ako na kayang dumipisa sa akin, Your Honor.
Al- alam mo, Mister Chair, uh,
Yan.
Yes.
yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary, Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya,
Gusto mo pala pumunta ng Marines.
eh kaso pagbunot ko, Philippine Constabulary na bunot ko, kaya P C ako, naging P N P.
Bakit din, ba't di mo sinuli tapos bumunot ka uli?
Ano? Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
So anyway, uh, Mister Orly Guteza, ayaw mo magpa sa ilalim sa O S A Protective Custody.
Ah, yes, Your Honor. Kaya ko ng sarili ko, Your Honor.
Para malinaw tayo. Okay. Well, with that, I go ahead.
Mister Chairman, uh, uh, with the, siguro, kung magbagong isip mo, please let us know right away. Uh, uh, dahil hindi mo alam, baka may mga developments pagkatapos ng hearing na ito. Basta we are ready to accept uh, uh, your uh, protective custody, the, the Senate. Uh,
All right. Thank you, uh, Senator uh, Pangilinan. With that, I hereby suspend this public hearing. The committee will inform you on the next schedule.
Ayun. Nakita naman natin kung paano katapang tong ating eh, si Master Sergeant uh, Orly. Ngayon, dito, eh, alam naman natin pagka mga ganyan, eh, kasi hindi sa kanila galing yung witness, okay? Alam naman natin yan eh. Alam nyo ang isang pangit na imahe, kumbaga, kumbaga ikaw ang, hindi ikaw ang, uh, hindi si Senator Rodante Marcoleta yung, yung chairman, pero sa kanya tumawag yung witness. Yun, oh. Tapos, hindi lang doon nagtatapos yun. Eh, siyempre, yung mga hindi sang-ayon or mga duda, eh, siyempre maraming mga iisipin yan kung paano natin mapapabaliktad ito. Kung paano natin hindi magsalita ito. Or paano natin palabasin sa taong bayan na nagsisinungaling ito. Kasi mahirap magsinungaling yung tao o mahirap mong hulihin ang tao na hindi nagsisinungaling dahil galing to sa kanya na nagtatrabaho mismo doon sa loob. Kumbaga, sariling experience niya ito eh. So, alam na alam niya yung mga ginagawa niya, yung galawan, et cetera, et cetera, lahat ng detalye na kung ang kwan lang dito, hindi lang niya mabidyuhan, hindi lang niya mapicturan, dahil siyempre baka mamaya yariin siya doon. Alangan naman nagtatrabaho siya na nagpipicture. 'Di ba? Sa amin nga lang na ang trabaho namin eh, wala namang delikadong ano, kumbaga sasakyan lang kami. Bawal nga kaming magganon tapos uh, ipapalabas mo sa labas. Eh yun pa kaya na pera-pera yan na ano, bulto-bultong pera yan, billion. So, nagkaroon ng issue about sa notaryo ngayon. Para sa akin naman, ang notaryo is hindi naman yan gaanong kaimportante para sa akin dahil ito ay uh, pag ano lang na uh, na nagsasabi ka ng totoo, tapos as a parang document, maging parang public document ito. Kasi nasubukan ko na rin nagpanotaryo noon, simpleng kaso lang naman. Tapos, ang nangyari, wala yata yung ano, yung abogado. Yung secretary lang nandoon. So, ipinasalaysay sa akin kung ang gusto mong ipanotaryo, siyempre magsasalita ka, et cetera, et cetera. Tapos habang ano, tatype nung secretary, uh, yun nandoon na, nakasahad, kung ano yung kuwan, anong problema mo, ano yung edad mo, nasa wastong edad, et cetera, et cetera. Yung buong kuwan mo, yung uh, kumbaga pangalan mo. Tapos, tatatakan ng dry seal, di ba? Tapos, meron din siyang pirma. Tapos, may pirma ka din bilang nag-apply ng affidavit, di ba? So, ang nagpirma lang dito is yung ano lang, secretary. Hindi ko alam ha, pero valid. Valid. Valid yung ano. Valid yung yung papel kasi ginamit ko rin sa government agencies eh. Na, na pinaghahanapan ako ng ganun eh. O so ibig sabihin, valid. Na kahit na yung sekretarya lang, ewan ko ha, sa iba, pero hindi ko alam. Kasi hindi mo masisi yung tao na pasabihin, ipanotaryo mo ito. Kahit saan pumunta yung notary form yan, no, notary public, pupunta yan. Importante manotaryohan niya, mapirmahan niya yung kanyang salaysay. Hindi niya alam, wala na siyang pakialam doon, or wala siyang ano doon kung ito ay fake o hindi, wala na siyang alam doon. Ang nakakaalam dito yung mga abogado or yung mismong firm na uh, siya mismo ay isang uh, peking uh, abogado. 'Di ba? So maglilinaw nito si Senator Rodante Marcoleta, siyempre ito ay isang abogado. Tayo hindi naman tayo abogado tayo, abogado, abogado. <laughs> So ito si Senator Marcoleta sa ganang mamamayan. Pasok.
Bago yung nangyari sa Senado, sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, Uh, I mean, pagkatapos noon ay lumabas po, kagabi ata ito dyan eh, no?
Oo, oo.
Na yung abogado na nagnotaryo doon sa lumitaw na testigo kahapon na si retired ano yun, Marine Sergeant ba yun, Jen?
Oo.
Orly Guteza. At sinasabi niya na ito ha, Guteza,
Guteza yata.
Guteza, Guteza.
yes, opo.
Yes po.
<clears throat> Notary Public Attorney Pechi Rose Espera, September twenty-five, twenty twenty-five, I categorically deny notarizing, signing, or participating in the preparation of the said document. Yung sworn statement affidavit daw po ni Guteza. The signature and notarial details attributed to me are falsified and unauthorized.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi daw po siya ang nag-notarize noong dokumento, nung sinumpang salaysay ni Guteza, bagamat nandun yung kanyang pangalan.
Mm.
Kaya ang sabi niya rito, eh, yan ay hindi totoong dokumento.
Aha.
Sen.
Alam,
Pero ano, Sen, bago ka lang bago yung pwede bang bigyan nyo kami ng konting background? Paano ba napunta sa inyo si Guteza? Kasi parang ang dating, witness nyo eh. Pwede ba natin doon, doon simulan, Sen? Kasi parang witness ni Sen Dante Marcoleta. Parang ganun po ang dating eh.
hindi, na, narinig naman ninyo, buong kapuluan nakarinig ng, uh, ako'y tinawagan ng aking kaibigan.
Opo.
Kilala naman ninyo isa sa mga kaibigan ko, si Mike Defensor.
Aha, okay po.
Ayon sa kanyang paliwanag, uh, itong naging witness na ito, matagal na niyang tinatangka na makausap niya ako.
Mhm.
Lamang sa dami ng ginagawa natin dyan, hindi ko mapagbigyan talaga. Pero ma- maliban doon, may mga iba pang mga personalidad na ginawan ko rin ng paraan na sana makontak din yung mga yon.
Okay.
Kaya lang yung mga nauna ay hindi naman uh, kaagad uh, nagbigay ng uh, pahayag na makikipagkita.
Okay, opo.
Ngayon, itong mga itong, itong mga huling grupo na ito na nagsasabi, eh wala nga akong panahon eh, sabi ko kay Mike Defensor. Uh, lalo na ngayon, sabi ko, uh, mag-aalas dos na ng hapon.
Ah.
Eh mamayang alas tres, <laughs> sabi ko eh, umpisa ng aming sesyon.
Aha, opo.
Hindi kanya, uh, siguro tingnan mo lang <clears throat> kasi meron siyang pakikita sa yung uh, parang draft ng kanyang salaysay.
Aha, aha.
Tungkol saan? Tungkol sa pinag-uusapan niyo doon sa Blue Ribbon uh, Committee.
Ano po ito? Lunes po ito? Martes? O this, this week lang po ito?
Uh,
Huwebes.
yung, yung, kailan ba kami nagkaroon ng huling pagdinig?
A day before. Kahapon.
Ah, uh, Thursday po kahapon.
Kahapon.
Yun po yung alas, mula alas
Oo, oh, kahapon.
O eh, eh di Miyerkules yun.
nuwebe. Ah, so Wednesday, a day before.
Oo, kasi sabi ko, uh, o sige, na, nasaan ba kayo?
Ayan, opo.
Hindi, sabihin mo kung saan ka malapit para, hindi, ma, andito ako sa Senado.
Oho.
Uh, may, merong, merong lugar dyan yung Seascape. Alam ko yon, sabi niya. Kasi yun, limang minuto lang mula sa Senado.
Opo. Mula sa Senate. Opo.
Kaya, siyempre, yung convenience ko naman ang aking inaalala para makabalik kaagad ako. So, tiningnan ko yung, uh, mer meron nga silang isang draft na pinakita sa akin.
Opo. Mm-mm.
Ngayon, tini- tinitingnan ko sa, sa aking palagay, talaga baka akong ah, sarili mong gawa yan? Kasi yung ibang mga pagkakatagalog kasi, eh, pasensya na po kayo kanya, hindi po ako Tagalog, Bisaya po ako. Taga saan ka ba ako?
Ah, okay.
Masbate.
Mhm.
So, ang Masbate, Jen, Nelson, ay parte ng Bicol Region. Ngunit, ang salita doon, prebe, ang, ang, ang prevalent na salita is Bisaya.
Yes po. Bisaya. Opo, oh, halo yung Bisaya tsaka Bicol. Eh. Oh.
Pero okay lang, sabi ko, na naiintindihan naman yan.
Bisakol.
Maliban lang yung spelling, pakicorrect nyo na kasi mga spelling naman, mali-mali. Yung iba, hindi naman marami.
Mhm.
Yun lang ang nasabi ko. O sige ka ako, hindi ako magtatagal. Sabi ko, Mike, uh, paki-assistin nyo na lamang siya na ma-finalize yan kung...
Mhm.
Kasi drop lang eh.
So ito rin po yung si Orly. Si Master Sergeant Orly po ito tinutukoy niyo.
Oo, na, nandun siya.
Ah, okay. Opo.
Eh, nandun naman si Mike at saka yung ah, ibang mga kasama niya.
Opo. Mm-mm.
Ah, ang requirement ko lang, sabi ko, eh, siyempre, pandagdag naman na kumpiyansa sa akin yon, ipanotaryo nyo naman para hindi lang yung dinala nyo sa akin, walang, walang notaryo.
Kumpiyansa sa inyo. Opo. Ah, oho.
Bagamat alam ko naman na haharap siya sa Blue Ribbon, hindi mo naman maiiwasan na susumpa siya doon.
Mhm.
At pagkasumpa niya, pababasa ko talaga yung nilalaman ng kanyang uh, salaysay.
Aha. Opo.
At mula doon, pagtatatanungin na siya ng miyembro ng komite.
Tsak po yun. Oh.
Malinaw yun. Pero yung para sa akin lang na uh, sa pansarili kong kagustuhan, yung pag, pagbigay niya sa akin, notaryado.
Ah, para makaya, makatiyak kayo.
Ayun. Oh.
Para makatiyak ko kasi siguro mga nung iwanan ko sila, mga two thirty na siguro yon.
Opo.
May panahon pa naman silang kumuha o humanap ng uh, magnunotaryo. Umalis na ako noon.
Ah, oho.
At sabi ko, bago ko umalis, sige, kung talagang buo sa loob mo at talaga namang gusto mong ihayag yan sa publiko, bukas ka ako ang, uh, ang oras ay alas nuwebe ng umaga.
Mhm.
Siguro eight thirty para nandun ka na para makasiguro kang makapasok ka sa tamang oras.
Eh, yun po yung uh, Huwebes. Ah, kinabukasan na po yun.
Yung Huwebes yun, oo.
Okay, opo. Oho.
So, yun ang, yun, yun ang pinagtapusan. Ngayon, kung darating siya, di okay. Kung hindi siya darating,
Mm.
Ah, hindi nyo rin expect na pupunta.
okay din sa akin. Abay, sinabi ko nga, kung, mata- kung talagang buo sa
Oo.
Oho.
loob mo, hindi ba?
Oo, oo.
Kung, kung buo sa loob mo at tapat ka sa hangarin mo na mailahad mo yan, kasi
Opo, oho.
Mm.
nakalagay doon, ito po para sa bayan na lang, sabi niya eh.
Mm.
Oho.
Binasa ko naman eh. O di, sa akin, kung darating ka, okay.
Mm. Kung hindi.
Kung di ka dumating, wala namang nawala sa akin, di ba?
Oho, oho.
Oo.
Eh, dumating. O, tapos, pagkarating niya sa akin, ilan bang kopya ang dala mo?
Ayun, oho.
Mhm.
Opo.
Uh, meron po ako ritong limang kopya. Ito pong apat, sabi niya, ay uh, original.
Opo.
Okay? Eh, eh, o, asan ka ako yung hindi original? Ito pong huli. Binigay ko sa kanya yung huli.
Yung uh, Xerox copy, kinuha ko yung apat na original.
Ah.
Kasi ang balak ko, kaya kinuha ko yung apat, pagka-introduce ko sa kanya, bibigyan ko na ng kopya yung chairman, si Senator Lacson, at saka yung uh, si Senator uh, S P Sotto, at yung iba, siguro yung kung sino yung katabi ko, tsaka
Chairman Ping, uh, Paul Ping Lacson. Mm-hmm.
Mm.
ako, apat.
Opo.
Kasi pa, pababasa ko na sa kanya eh.
Uh-huh.
Para lahat kami, meron kaming kopya, lalong-lalo na yung chairman mm-hmm. at saka yung Senate President.
Oho.
Ganun na nangyari. Ngayon, ang sabi nila ngayon, nabasa ko rin sa dyaryo eh, para bang kinoach ko daw yung... Kasi, kaya ko lang na binanggit na, teka muna, dahan-dahan kang magbasa, dahan-dahan kang magbasa, kung ano yung nakasulat, huwag
Ayun, opo.
Yun lang.
mong lalakta, parang kasi meron kang hindi nababasa.
Uh-huh.
Oho, oho.
Alam din ni Senator Lacson yun dahil may kopya siya eh.
Oho.
Mhm.
Kasi doon, doon, doon kasi doon sa pinaka doon sa pinakagitnang bahagi, meron siyang isang linya na hindi nabasa.
Mhm.
Yung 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 panapos ng papel, yung sa ilalim,
Ah.
Ah, kinapos.
may, ma, merong nalalaktawan doon eh.
Oo, kinapos sa Xerox
Eh di,
Ah, kaya pala sabi
'yan,
hindi hindi ko naman alam na ganun yung
niya.
Oo, oo,
binabasa niya.
Oo.
oo.
Ngayon, eh, yung binabasa ko eh, yung kompleto. Ba- bakit hindi niya
Opo.
Oo.
binasa yung yung last line?
Oo, mm.
Oho.
De, ipinalampas ko muna yon, baka magkamali. Tapos nung dumating na naman sa pangalawang pahina, nilaktawan niya na naman yung dalawang pahina, ay yung dalawang linya.
Meron na naman.
Te, teka
Linya.
Ah, oo.
muna nga ako. Basahin mo ng maigi.
Opo, oho.
Oh. Alam ni, alam ni Senator Lacson at saka ni Senator Sotto at saka yung katabi ko, siguro si Senator Win, kasi may hawak kami binabasa eh.
Na may hawak din ng mga kopya, oho. Oho.
Sinusundan namin yung binabasa niya, kung, mm-hmm.
Opo.
di ba?
Opo. Lumalabas kasi sa social media.
Eh, sa, sabi niya, sumagot siya, eh kasi po itong, ito pong kopya ko, may, may putol yung sa baba.
Ayun yung Xerox copy.
Kaya ang ginawa ko, yung binigay niya sa akin, binigay ko sa kanya.
Opo.
Kanya galing lahat yun, hindi naman akin yun eh.
Oho. So yun po yung Xerox copy. Siguro pagkaka-Xerox, naputol yung gabi.
Oo, baka, baka ganun ang nangyari.
Oo. Oo. So,
O, kaya ang ginawa ko, ako na nagsabi, o yan, eh, magpalit muna tayo.
oho.
Makita ko nga naman, putol yung...
Uh, so lumalabas kasi,
O, sinasabi nila ngayon, kino-coach ko na naman. Eh,
ayun po, saan ang lumalabas sa social media, TikTok, halos lahat, na lumalabas na kino-coach nyo raw yung itong si Master Sergeant Guteza.
hindi po, yun pong, yun pong binigay niya sa aking apat na original, kinuha ko po yon sapagkat ang bala ko, yung isa, ibibigay ko kagad kay uh, Senator Lacson na siya yung chairman.
Oho.
Yung isa naman, bibigay ko kay uh, Senator, Senator Sotto, siya yung Senate President.
Mm-mm.
At kung sino yung katabi ko, bibigyan ko, at, at saka yung isa para sa akin.
Opo. Mm-hmm.
Para pag binabasa na po niya yung kanyang statement, nasusundan po namin.
Nasusundan.
Ayun, opo.
Kaya alam po ni Senator Sotto ang sinasabi ko na meron po siyang nalaktawan na isang linya nung una, pagkatapos yung pangalawa, dalawang linya na po, hindi niya binabasa.
Opo. Uh, kasi kung kasi kung
Sayang naman.
Mhm.
i-coach nyo, ang una magre-react yung may hawak ng affidavit. Di ba?
Oo.
Ayun.
Kasi ala- alam po nila na hindi na hindi niya nabasa yung ano, o di sana di sana sinansala ako ni ano ni alam niya.
Oho. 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 Ano ho ba?
At sabi ko, dahan-dahan ka.
Oho.
Dahan-dahan ka. Sabi ko, you have all the time, sabi ko pa.
Mm.
Para sa ganun, walang nalalaktawan. Eh, yung binabasa pala niya, may kulang, may kulang pala sa sa gitna.
Putol. Oh. Meron ho bang question? Halimbawa, binabasa niya, bukod doon sa affidavit niya, ay iba ang nababasa niya doon sa kanyang may ayon, may kulang.
Hindi, hindi matutuloy doon sa pangalawang ano kasi dalawang linya yung mawawala eh.
Oho.
Nawawala. O, paano kung recording yun? Eh di, hindi mare-record yung
Sa, sa
Ay, check, check po yun, naka-record sa
sinasabi. Kasi iba,
transcript, oo.
tra- maging transcript.
iba yung iba yung recorded eh. Kaya ang gusto ko, kung ano yung binabasa niya, maski sa record, ganun din.
Yes po. Yun din yung binabasa. Yes. So,
Sa ngayon, kahit kat babalikan mo yun, talagang may putol.
Tinanong, mm.
Mapapakita ko talaga eh. Putol talaga eh.
opo. Mm-hmm, mm-hmm. So, yun pala yun.
Ganun na nangyari. O yun ang una. O ano pa yung isang may kinalaman dyan?
Yes.
Yung notaryo.
Oo, yung notaryo.
Oo.
Oo.
Yes.
O ganito.
Oo.
Yung, uh, yung si Orly, Orly ba yun? Orly ang pangalan.
Opo, opo.
Orly.
Orly Guteza.
Si, si, si Orly Guteza, siya mismo pumunta doon sa, doon sa, anong pangalan?
Mm-hmm. Notary Public.
Binalikan niya. Binalikan niya eh. Kasi nagkamali po yung pagkakatype, yung pong December six, twenty twenty-five. Hindi po twenty-five, twenty-four. Kaya binalikan ko po kanya. Ang, ang ginawa po nila, kinurek lang nila tapos pinapirma sa akin.
Ah.
Doon sa mismong notaryo.
Mhm.
O sige.
Aha.
Kaya alam ko na, po, na, na pumunta siya dahil nga itinama, sin, sinabi pa niya na meron pong mali dito. Para siguro korekin din yung record na iniwan niya. Kasi kukuha ng kopya yung notaryo eh.
Yes po, oo, oo.
O ngayon, pag-usapan natin na sinasabi ng abogada na notaryo na hindi niya pirma yon.
Yung nakapangalan mismo mo doon, oo.
O sige, sabihin na natin na maring, maring hindi niya pirma, no? Granting na hindi niya pirma.
Mm-mm.
Mhm.
Ngayon, sino, sino ang maglalagay doon sa, kasi yung notaryo sa bandang baba, merong nakalagay doon, doc number,
Oo.
Mm.
Opo.
page number, book number, mm-hmm.
Yes.
series of twenty twenty-five.
Oho.
Uh-huh. Paano niya makikita yung, yung uh, notarial register ng abogadong nagnotarya? Makikita mo niya anong doc number may ilalagay niya, anong number?
Oo.
Yung page number ng notaryo, alam niya?
May papakita ba sa T V direct? Kasi meron nga yan, lumabas sa social media eh.
Ilabas niyo yung pinakahuli para, para malaman natin ang pinag-uusapan natin.
Oo, pa- para ma-explain natin. Oo. Direct, ipakilabas nyo. Kasi nasa social media naman, ano?
Ah, oo, oo, yung notaryo, oo.
Oo, andun yung mga, para nang sa ganun ay, uh,
Para malaman ng mga kababayan natin kung ano yung binabanggit natin.
Kung ano yung pinag-uusapan natin.
opo, opo, oo.
Hindi ba doon sa left side ng dokumento, yung pinakahuli, napipirma ron yung notaryo,
Mm.
Oo, may
Opo.
merong doc number, page
oo.
Yes.
number, book number,
Correct.
Opo.
series of yung year.
Yes.
Naka-stamp pad pa yun eh.
Oo.
Oho.
Oo.
Oh, di yun, ano?
Sige po, hinahanap daw po, Sen.
Pagkatapos, yung sinasabi niya, yung notarial regis- yung, yung notarial details niya, hindi raw siya yon.
Oo. Opo.
Ibig sabihin, si Guteza, siya, kinuha niya yung stamp na yon, itinatak niya doon sa mismong lugar na kung saan siya magnonotaryo, saan niya
Oo.
Yun.
kukunin yun kung hindi bibigay sa kanya?
Oho.
O, pagkatapos yung dry seal.
Yes.
Yes, isa pa yon.
So, so ibig sabihin, si Guteza pumasok sa kanilang opisina, siyang naglagay ng dry seal.
Uh, kung, kung yun ang kung yun ang pagbabatay natin batay sa kwento nila.
Papa, papa, paano, paano, paano magagawa nung notar, na, nung
Nung Guteza.
Correct.
Guteza?
Oho.
So, ibig sabihin, sila rin ang gumawa nun. Ngayon, kung, kung sino man yung pumirma doon at hindi nga siya, pananagutan ng ano yun, pananagutan ng uh, abogado yun.
Yung nakapirma.
Oho.
Mm-hmm.
Ah, di may pananagutan din siya.
Oh, sana mapakita para ma- malinaw.
Oho. Sige po, alam ko meron tayo niyan eh.
Uh, habang hinahanap yon,
Sige, sige, oo.
Oh.
ano ang implication, anong epekto noong hindi pala, halimbawa lang, ha, uh, for the sake of argument, na hindi talaga notary, na, notarized yung peke, yung pagkakanotaryo. Ano ang epekto nun dun sa salaysay?
Granting, opo, oo.
Oo.
Ang magiging epekto niyan, wala na. Bakit? Kasi subsequent to that event, si Guteza humarap sa komite.
Mm-hmm.
Aha.
Humarap sa Blue Ribbon Committee at siya'y pinasumpa.
Oral argument. Mm.
Okay.
At doon ay binasa niya yung kanyang sworn statement.
Oral statement.
Okay.
At pagkabasa niya, pinagtatanong siya.
Oo, okey.
Mm-hmm.
Sa makatwid, kahit na walang notaryo yon,
Mhm.
May oral statement, okey.
Ah, okay, okay.
kahit walang notaryo yon, hindi nawala yung saysay ng kanyang deklarasyon.
Oho.
Kasi sumumpa siya doon eh.
Oho.
So, ang kung titingnan mo ngayon, parang yung kung tatawagin yan sa legal, legal term, surplusage, sabi nila. Ibig sabihin, with or without that, nananatiling, nananatiling uh, balido yung salaysay niya dahil nga sa katotohanan na sumumpa siya.
Surplusage, okay. Yung kanyang affidavit. Oho.
Sumumpa siya sa harap ng Blue Ribbon Committee.
Yes po. Mhm. Nanonood ng taong bayan nung, nung mga sandali na yon, di ba?
Kaya nga, oh, hindi lamang niya, <clears throat> hindi lamang uh, ibinigay yung mismong uh, sworn statement, ito ay pinabasa namin.
Tama po.
Mm-hmm.
Aha.
Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo kanina pa, kailangan walang malaktawan.
Ayun.
Sinusundan namin yung pagbabasa ng kanyang statement eh.
Aha.
Dahil recorded yun.
Aha.
Mm-hmm.
Recorded yun. Paano kung halimbawa, tingnan natin ang record, yung isang linya na wala.
Mm.
Uh,
Pagkatapos sa susunod na linya, wala na naman. Eh kulang-kulang yung binasa niya.
Aha. Aha.
Magkakaroon ng problema doon. Kaya ako pinaulit sa kanya, ulitin mo, dahan-dahan ka lang.
Ayun. Mhm. Para recorded.
Sa kanya yun, salita niya yun eh.
Aha.
Oh.
Ito sa ano to? Okay na raw. Ipakita natin sa television yung uh, binabanggit o yung dokumento.
dokumento.
Hindi, yung pinakahuling, yung huling pahina, na,
Yan sa huli. Last page, last
Oh.
nandun yung, ayun, ayun,
page. Oh, may pirma. Yan, yan,
Yan,
I,
yan, yan.
opo.
i, ilaki mo nga yun, ayun, meron nakalagay doc number.
Doc number.
Opo.
Ano yung,
Sinumpaan at nilagdaan, ika, opo.
hindi, hindi yung doc number nasa baba, ayun, oh.
Doc number two five five.
Oh, paano makukuha ni,
Doc number two five five.
Page number fifty-four.
paano makukuha nung ano yung To, yung
Oh.
Yung two five five.
number ng document. Kasi
Aha.
Oh.
makikita mo sa notarial register, susundan mo yun eh.
Oo. Oho.
Ang pinanggalingan mo siguro two fifty-four. So ngayon sa kanya two fifty-five.
Uh-huh. Oo.
At page, oh, page fifty-eight sabi niya yata.
Oh, page number. Opo.
Oo.
Oh, book number, ano ba yon?
Book number. Ah, hindi ko po maintindihan.
Oh.
Parang letter V or what?
Saan kukunin ng uh, saan kukunin ni, ni, ni Guteza yan?
V one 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 eight, book number eight,
Oho.
Guteza.
series of twenty twenty-five.
Mhm. Eh,
So ang
Ayan.
kung
nag-provide niyan, yung notarial staff, kung sino man yun, kung wala man yung abogado, may sekretarya siya,
Uh-huh.
Oho.
at saka yung sinasabi ko sa yung stamp na yon,
Yes.
Ayan, opo.
yung, yung kulay asul,
Oh.
Oo, oo.
Oho.
yun ang detalye ng notarial commission niya.
Mhm.
Ibig sabihin, si Guteza, nakuha niya yung stamp na yun, siya mismo nag-stamp na gano'n, at
Ah, ah.
Oho.
Yan, oo, oo, oo.
nakuha niya yung doc number, nakuha niya yung
Oho.
Ah, ah.
page number, nakuha niya yung book number.
Aha. Aha.
Pagkatapos, yan, dyan sa, dyan sa mismong lugar ng detalye na yan, meron dry seal yan.
Opo.
Pero yung
Mm.
Aha.
Ay, nakita niyo may dry seal?
dry seal, may dry seal. So, sa mga tweed, pati dry seal, nakuha ni Duterte.
Oh. Oo.
Paano niya mapapasok yung opisina?
Oo.
Mm, mm.
Yun daw pong pirma.
Ngayon, kung sasabihin niya na hindi niya pirma, nasa sa kanya yon.
Oho.
Ayun, opo.
Pero, hindi po pwede na si Guteza, ang, uh, si Guteza ang pumirma niyan kasi sila nang gumawa lahat eh.
Ang may sala. Uh-huh. Mhm.
Oho. Ayun. Tapos kasi,
Oh, may kasalanan dyan ang notarial, uh, kung sino man, kung sino man.
kung sino man doon sa notarial office.
Yung gumawa.
Bakit? Ba't mo, ba't mo pinayagan na mailagay lahat yung detalye na yan?
Oo.
Pakukuha ko yung kanyang notarial register. Pagka tumama dyan, ibig sabihin sila yung naglagay niyan.
Oo. Oo, hindi.
Hindi.
Ayun. So, ayan, napakalinaw po yung, ah, ah, tungkol yun sa notaryo na yan na, na ano, na pinag-iinitan na naman ng mga nasa kabilang kampo. Ay! Nasaan na? Nawala. Nasaan na? No, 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 no. Wait, wait, wait. Yan, yan. Yan yung pinag-iinitan na naman nila, lalo na si Attorney Kiko. Attorney pa naman yun. Parang hindi nakakaintindi. Eh tayo nga, naiintindihan natin yung anong nangyari. Sabi niya, peke. Ano yan? Eh, siya, eto, nakikitang-kita nyo ito. Ito, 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 ito. Kitang-kita nyo ito. Saan galing yan? Hindi naman pwedeng galing kay Guteza yan. Ito, kanya, pirma niya ito. Ito, pirma niya. Okay? Pero ito, book number, document, page, book number, book number eight, series of twenty twenty-five. Tapos sigurado yan, may dry seal yan. Alam natin yan kasi nagpapanotaryo din tayo dati. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At uh, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, nandyan po ang click button, subscribe button. At inshallah, malapit na tayo doon sa uh, yung ano, uh, yung about sa community. So malapit na, meron na tayo yung mga kuwan, isang, isang araw na lang, mayroon na tayong tatlong libong <laughs> Alam nyo na yon. So hanggang dito lang at maraming salamat po sa inyong panonood. Shukran!